Happy Bahay, Happy Buhay. Mag-asawang patnubay, sa mag-asaway gabay.
Honey, ano ang nilalagay sa pagkain para magkalasa, para magkaroon ng flavor?
Ano pa, edi spices?
Yes.
That's what you add to your food, to add some flavor to it and to give it different aroma.
Mm-hmm.
Ganyan din nga po sa ating pagsasama.
Tama.
We have to spice up our marriage para naman bigyan ito ng different kick, para magkaroon ng flavor and aroma ang inyong marriage.
Yes, honey, sasampulan kita, honey. Ah. Halimbawa, kapag nagluluto po ako ng uh, ginatang bilo-bilo, minsan magugulat si Claire, anong nilagay mo dyan? Nilalagyan ko po ng star anise. So nagkakaroon siya ng kakaibang flavor o ng kakaibang panglasa. So ang tanong, how do we spice up our marriage? Number one, try something new. Umisip ng panibago. Kung medyo dry, medyo boring na yung pagsasama ninyo, spice up your intimacy and try to do new things para pakiligin muli ang inyong mga asawa. Halimbawa, surprise date, perhaps complete with all the gimmicks and the drama. Halimbawa, honey, mag-prepare ka ng breakfast in bed. Yan, hindi ba? Kung hindi nyo the usual na ginagawa.
Okay, number two, if you've been married for few years o kung ilang taon man yan, chances are you've fallen into routine.
Mm-hmm. Mm.
Kaya naman, make a random vacation. Alam nyo, kahit na overnight lang po, pag-ipunan nyo yan.
Mm.
Spend an overnight with your spouse.
Mm.
Dapat kayo lang dalawa. Dapat walang distraction. Dapat you have the whole night to yourselves. At makikita nyo naman talaga how an overnight with your spouse will really spice up your marriage.
Gusto ko yan, honey. And ikatlo at ang pinakahuli sa lahat, paborito ko to, relax together. Head to a spa. Ang dami na ngayon, honey. Meron ngayong tatawag ka lang, pupunta sa bahay mo yung magmamasahe sa inyo.
Yes. Couple spa.
Or, yes, pwedeng kayong dalawang mag-asawa if medyo tight budget, magmasahihan kayo sa isa't isa.
thirty minutes, thirty minutes.
Yes, so go for a massage. Enjoy the day of pampering.
Unplug entirely and be intentional. Spend intimate moment together. Give your spouse undivided attention and watch how it will naturally spice up your relationship. Alam nyo, maa-amaze po kayo when you focus on who really matters, makikita nyo naman how your love will grow.
Lagi po nating tandaan na ang mag-asawang sabay manalangin.
Napagtatagumpayan lahat ng suliranin.
Ako po si Bong Pineda.
At ako naman po si Claire para sa Happy Bahay.
Happy Buhay!
Happy Bahay, Happy Buhay. Mag-asawang patnubay, sa mag-asaway gabay.